Hello, dako tayo uli sa aking personal devotion about sa Book of Ecclesiastes. And focus po tayo sa Ecclesiastes chapter three, verse nineteen to twenty. <clears throat> Ang title ko po ng, ng ating devotion is Walang Kabuluhan. Sabi dito, ang hantungan ng tao at ang hayop ay iisa. Lahat ay mamamatay. Ang tao ay walang kaibahan sa hayop sapagkat ang lahat ay walang kabuluhan. Iisa ang kauuwian. Lahat ay buhat sa alabok at sa alabok din uuwi. Kung babasahin po natin ang Ecclesiastes o Mangangaral, puro meaningless, walang kabuluhan ang mga ginagawa natin dito sa mundo. Matuwid ka man, nag-iisa ka man, o masama ka man, babalik pareho, pare-pareho lang po tayo. Mabuti o masama, matagumpay o hindi, pare-pareho lamang daw tayo babalik sa alab- alabok. Magpakapagod man daw tayo, sabi ng mangangaral, walang kabuluhan. Kaya sabi, habang may buhay, enjoy mo lang daw dito sa lupa yung mga, para mapakinabangan natin yung mga pinagpaguran natin. And then, sabi, bakit kaya walang kabuluhan? Kung walang kabuluhan, yung nakapagtayo ka ng bahay, nakabili ka ng maraming ari-arian, dahil sa iyong pagsusumikap. Yung matuwid at hindi, may sinasabi rin si Solomon. Walang kabuluhan dahil lahat ng tagumpay natin dito sa mundo ay may hangganan. Hanggang dito lang sa lupa. Kung ano man ang iyan, matatapos rin yan. The moment na malagutan ka ng hininga. Ang ginagawa ng masama at mabuti, pareho rin lang ang kahantungan the moment na parehong lagutan ng hininga. Oo nga naman nun, lahat ay mapupunta sa alabok. Kaya sabi, enjoy mo na habang may buhay ka pa. Dahil may kasabihan nga tayo, hindi naman natin madadala sa langit, no? Lahat ng mga achievements natin, mga naimpun-, naipundar natin. Kaya sabi ni Haring Solom-, Solomon, walang kab-, kabuluhan. Bakit kaya walang kabuluhan uli? Dahil ang totoong may kabuluhan ay yung may eternal value. Infinite, walang katapusan. Na yung buong buhay na napakinabangan natin kahit mamatay pa tayo, no, naroon pa rin yung eternal value ng ating ginawa, ng mga pinagpaguran natin. Yung walang hindi siya matatapos. Yung tipong kahit malagutan pa tayo ng hininga, eh, meron pa ring value eternally. No, kasi yung mga sinasabi, bakit kaya naging walang kabuluhan? Dahil pag namatay nga tayo, Hanggang dito lang sa lupa, nasama na, na nailibing na natin sa hukay or napasunog na natin sa, napakremate na natin. Pero yung sinasabi ng Panginoon, ang gawin natin yung merong eternal value na kahit mamatay na tayo, makremate na tayo, meron pa ring value. So paano ngayon magkakaroon ng kabuluhan ang ating mga ginagawa? Sabi nga sa Matthew six nineteen twenty-one, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may mga naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Heavenly things and concerns are eternal. So, paano yun? Paano magkakaroon ng kabuluhan? Paano magkakaroon ng eternal value yung mga ginagawa natin? Sabi sa Colossians three, verse twenty-three to twenty-four, ano man ang gawin ninyo, gawin nyo ito ng buong katapatan na parang ang Panginoon ang pinaglilingkuran nyo at hindi ang tao. Alam na, alam naman ninyong may gantimpala kayong matatanggap sa Panginoon dahil si Kristo na Panginoon natin ang siyang pinaglilingkuran ninyo. This has eternal value. No? Yung lahat ng ginagawa natin, do it for God's glory. No? Gagalingan natin sa ating mga trabaho kasi ginagawa natin ito na parang naglilingkod tayo sa Panginoon, hindi lamang para sa tao. Gagalingan natin sa ating pag-aaral dahil gusto nating may glorify si God sa ating ginagawa sa ating pag-aaral. Na makikita nila na merong Diyos na umaalalay sa atin, na gumagabay sa atin, na ang Diyos ang kumikilos para sa atin. Nawawalan lang yan ng eternal value kapag ginagawa natin para sa atin lang, para sa tao. So, yun lang, and God bless. Let us glorify God. Let us honor God in what, whatever we do. Let us win souls for Christ because these are the things that will have eternal value na kahit mawala pa tayo dito sa lupa ay magkakaroon ng reward even sa heaven. So, yun lang. God bless everyone.